Yung si Lordy Biel Detalo.
Opo.
Dating taga rito sa Barangay Mapanique. Yung si Lordy Biel Detalo.
Opo.
Dating taga rito sa Barangay Mapanique.
Yeah.
Yan mga katekram, ka-Michelle, yan, please support Michelle Japina.
Support po natin si Michelle Japina, mga katekram.
Thank you po.
Thank you so much po.
Yan, sa mga katekram po natin, please po supportahan po natin si Ate Michelle. Katekram.
Yung mga solid supporter po ng Techram. Yung adopted po natin bago.
Thank you po.
Mga katekram.
Thank you sa love and support mga katekram.
Maraming salamat.
So hello po mga katekram, magandang tanghali po sa ating lahat, umaga o gabi, saan man kayo naroroon ngayon. So dito sa Pilipinas tanghali mga katekram. At ngayon po ay nandito tayo sa Barangay Mapaniqui, Candaba, kung saan po yung barangay nila Tatay Techram at ng Manalastas Family. So ngayon mga katekram, ito po ang aming mission ng aming Kuya JC Isaac. Kasama ko po siya ngayon. At aalamin po natin ano, yung nadinig natin dati sa kasamahan natin na si Ballpoint Man, na doon nga ay naitakil po nung kasamahan natin yung may pagbabanta nga daw pong ginawa sa buhay ng Manalastas Family. At nung time na yon, ayoko maniwala mga katekram dahil si Dave po yung sinasabing nagbanta. Ngayon po mga katekram, kasama ko again si Kuya JC, manghihingi po tayo ng pahintulot sa loob kung tayo po ay papahintulutan na alamin po yung about sa issue ng pagbabanta po sa buhay nila Tatay Techram. At again, hindi po kung sino lang ang nagbanta, si Lordy Biel de Talo po or kilala po natin na Dave. Kaya ayun mga katekram, samahan nyo kami at dito walang bias, nasa katotohanan lamang po tayo. At diyan natin makukuha yung totoong ebidensya natin at totoong magiging kapalaran ni Dave pag nagkataon dahil ang grave threat po na ginawa niya sa Manalastas Family ay hindi po biro. So ito lang po ang mensahe natin sa mga wakwak. Pagbutihin nyo pa ang panggagamit kay Biel kung ginagamit nyo man siya kasi kung ano po yung mga ginagawa nyo ay babalik din po sa kay Dave yan at sa inyong lahat. Dahil again, ang pagbabanta po sa buhay ng ating kapwa o grave threat ay hindi po yan birong kaso. So tara po mga katekram at samahan nyo kami ni Kuya JC sa loob para papakita po namin sa inyo ang ebidensya kung talaga bang nagkaroon ng blatter. Ayan. So tara po mga katekram. So, eto po mga katekram, ang kasama natin ang ating Kuya JC. At
Hello po, magandang tanghali na po. At nandito po kami ni Bunso, Michelle Japina, para po alamin natin kung ano po yung katotohanan.
yes. Aha.
So nandito po tayo sa Barangay Mapanique.
Yes.
Ano po, papasok po tayo.
Ayan. Let's go mga katekram.
Hello po, magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po pala. Tanghali na po. Hi po. Kamusta po? Pwede po ba kami nga magtanong?
Sandali po. Asmin, tao. Magtatanong daw.
Alamin lang po namin yung, kasi po ano, mga 2 months ago na po yun. Nag-blatter po sila Tatay Poren dito, yung mga Manalastas family. Regarding po dun sa batang nagbanta sa kanila si
Dave.
Lordy Biel de Talo sa pangalan ng Dave. So gusto lang po namin makita sana yung kanyang blatter. Kasi po kami po eh, transparency na po dito. Kami po yung mga defenders po ni Tatay Techram sa social media. So gusto lang namin ipakita sa mga followers po niya na kung talagang totoo pong nagpa-blatter sila doon time na mga 2 months ago na po si Biel na nagbabanta. Kaya binlatter nila dito si Biel. So pwede po namin makita yun.
Yung record na nagpa-blatter po yung date po ba yun?
Yung record po. Opo, opo.
So yan mga katekram, andito kami ni Kuya JC Isaac. Ayan, supportahan niyo po yung channel ng ating Kuya JC Isaac. Ha?
Thank you po.
Inihintay na lamang po natin yung secretary para mismo siya po yung magkakalutkot ng record nila Tatay Techram na nag-blatter nga po ng grave threat dito kay Dave. Ayan, so intay lang po tayo mga katekram at kasama natin again ang ating Kuya JC Isaac.
Thank you po.
Ayan.
Hali po. Ako po.
Good afternoon. Ano natin, concern?
Opo, kasama ko po si Ma'am Michelle Japina.
Magandang tanghali po.
Opo, ang lingkod po si JC Isaac. So kami po yung mga defenders po ni Tatay Techram sa social media, yung mga Manalastas family po. Kami po mga defenders po ni Tatay Techram, kaya po kami nagpunta dito sa barangay. Gusto lang po namin alamin talaga kung talaga pong nagpa-blatter po sila Tatay Techram. Yun lang naman po.
Yun, may blatter talaga, June 11.
Opo, June 11.
So confirm nagpa-blatter.
So confirm po talaga nagpa-blatter po pala talaga sila.
Oh, merong blatter dito.
Opo, siguro po sir, hindi na po kami kailangan humingi po ng copy at narinig naman po namin sa inyo na totoo po pala nagpa-blatter. Na meron po kasi siyang binabanggit sa kanyang mga vlog na siguro mga 2 months ago na po nakalipas nung nagka-issue po si Dave, yung po pangalan po niya si Lordy Biel. Nagbanta po ata yung si Lordy Biel sa mga Manalastas family at naipablatter po yata dito ng mga Manalastas dito sa barangay po ng Mapanique.
Blatter yung ano, yung Mother niya, tsaka yung pamilya.
Opo. Eh, kami po, eh, dahil po nasa social media kami, gusto lang po namin ay transparency. Para po naman eh, malaman po namin kung nagsasabi po talaga ng totoo itong si Tatay Techram regarding po dito sa bata na si Lordy Biel na pinablatter po nila dito sa barangay po ng Mapanique. At doon lang po kami sa katotohanan. Unang-una po, kaya lang po kami nagpunta rito sa barangay po ng Mapanique para po may klaro po namin talaga na si Tatay Techram na totoo po nagpa-blatter siya rito regarding po dyan sa batang yan.
Yung ano, yung nanay and family, June 11, blotter number 51, 2025. Yan ang ano, number niya is 51.
Opo. So, ang nakalagay po ba sa blatter, sir, yung bang nagbanta po itong bata?
Yung si ano, Lordy Biel Betalo, 7 old, dating taga rito sa Barangay Mapanique.
Opo. Opo. So, totoo po pala talaga siya nagbanta, ano?
Mm-hmm.
Okay. Lang po na, sa part lang po na naipablatter na po ng mga manalastas, itong si katunayan po na ito si Lordy Biel, eh nagbanta po talaga siya.
Pablatter. Katunayan.
Basta yung blatter, nagpa-blatter siya regarding doon sa reklamo.
Sa threat po, sa threat po.
Ano lang eh,
Opo.
pagpupantang babarilin, pagpupantang babarilin, pagpupantang babarilin, pagpupantang babarilin, parang
Opo. Ah, pagbaril po. Opo.
blatter siya, June 11.
Opo. Opo. June 11.
June 11.
Okay. Mga anong oras po yun, sir? Nung nagpa-blatter sila?
11:45.
Ng umaga po, ng gabi? Ng umaga.
Mm.
Okay po. Maraming maraming salamat po, sir. Ito pong usapin namin na ito.
Okay. Hindi kayo mabigyan na ano dahil legal ano, sa legal purpose, hindi alam mo naman yung ano.
Opo. Opo, naintindihan po namin kayo at importante po, nalaman lang po namin yung katotohanan na talaga po nga itong ating Tatay Techram ay pinablatter po itong si Lordy Biel talaga rito dahil po doon sa kasong pagbabanta.
Kaya
Okay, maraming salamat po kuya at sir, ito lang naman po usapin natin na ito. Ito lang naman po yung parting gusto ko pong talaga linawin na para po wala pong masyadong, kasi po masyado pong binabas ang ating Tatay Techram na sinungaling daw po. Kaya gusto lang naman po namin ilabas itong usapin na ito na totoo po talaga silang nagpa-blatter regarding po dyan sa batang si Lordy Biel. So kami po yung humingi ng otorisasyon sa inyo na ito lang naman po usapin na ito at gusto lang namin ilabas yung katotohanan.
Wala naman sabing masama, At least kinonfirm ko lang na talaga yung
Okay po, opo. Salamat po sa inyong pagbigay po ng impormasyon.
Permission.
Sige.
Permission po, opo. Thank you very much po. Mauna na po kami, sir. Mauna na po kami.
Thank you po, sir. Thank you po.
Ayan po si Michelle Japina po.
Salamat po, sir. Thank you.
Thank you po. Maraming salamat po.
Okay. So, ayun mga.
Ma'am, okay na po. Salamat po ah.
Thank you so much po.
Thank you so much po. At least po nalaman po namin yung katotohanan na hindi po nagsisinungaling ito ng mga Manalastas family regarding po doon sa pinablatter nilang bata rito na nagbanta po sa kanilang buhay. So kami po ay lubos na nagpapasalamat. Kasama ko po si Ma'am Michelle Japina at ang inyong lingkod po, JcIsaac. Kami po yung mga defenders ni Tatay Techram sa social media. Maraming salamat po.
Thank you so much po sa time and effort.
Magpapaalam na po kami.
Salamat po.
Thank you po.
So, ayan mga katekram, na-confirm na nga po natin na meron talagang blatter dito sa barangay si Lord De Talo or kilala po natin as Dave. At kinumpirma po ng ating sekretaryo ng barangay, no, na nagkaroon nga daw po ng blatter noong June 11 ng umaga.
June 11. Alas 11 ng umaga.
Alas 11 ng umaga. So ayan mga katekram, confirm at tara po. At yun na po. At least napatunayan po natin yung katotohanan na hindi po gawa-gawang issue lamang yung gawa-gawang kwento, yung sinasabi po ng ating Manalastas family.
Thank you po.
So, salamat po tayo sa mga kabarangay natin dito. Thank you so much po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Tutuloy na po kami. Thank you po.
Thank you. Ay. Salamat po ng marami. Okay po.
Ayun mga katekram, success ang ating lakad at napatunayan natin ano, sa pamamagitan ng mga kawani ng barangay.
Yes.
Ang sekretary po ng barangay, Mapaniqui, Candaba, ay nakausap po natin sa cellphone at pinatunayan po niya na may blatter naman po talaga dito sa barangay ang Manalastas family against hinggil po sa pagbabanta po na ginawa ni Dave sa kanilang buhay.
Candaba, Pampanga. Pagbabanta.
So tara po mga katekram at tutuloy na po kami.
Ayan.
Maraming salamat.
Salamat po. Oo po.
Opo.
Tsaka marami.
Opo.
Tsaka marami.
Opo.
Tsaka marami.